Malungkot din po kasi ano, nag-aantay po yung mga activities ko.
Kung matravel ulit, sasama ka ulit.
Opo.
Ba't laging may Kuya Jomar? Di ka ba nasanay na kahit Jomar lang? Tawag mo sa akin? Sige nga, sabi mo, Jomar.
Pangit pong pakinggan.
Ay, bakit? Grabe. Ano, da- ano dapat? Sige, ano dapat? Kung ayaw mong Jomar, ayaw mong kay Jomar, ano dapat?
Tito.
Oh, grabe sa Tito! Pambira naman sa Tito.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mabago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Buting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, ano, ilang araw na nga po tayo nag-aabang at talagang na-excite sa part eleven po mga Kalingap ng inaabangan, bagong-bago at talagang click na click at nakaka-good vibes mga Kalingap na love team na JomCarl. Pinapangunahan po ito ni Carla at Kalingap Jomar. Ano, syempre directed by Kalingap Rab mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, nung nakaraang araw po ay may vlog po si Kalingap Rab kung saan nalaman po natin na sobrang lungkot po ng Kalingap Angels at ng ilan nating mga kasamahan po sa Team Kalingap sa K-Boys nang sila po mga Kalingap ay papauwi na po ng Daet. Talagang enjoy po nila, nasulit at talagang nagustuhan po nila mga Kalingap ang Baguio City. At sabi nga po ng ilan nating mga kasamahan mga Kalingap, ay ang lugar na talagang babalik-balikan nila mga Kalingap. Kaya ayun po mga Kalingap, ano, at in-interview nga po isa-isa ni Kalingap Rab ang ating mga Kalingap Angels kung ano kanilang mga nararamdaman. At isa nga po mga Kalingap si Rose Ann at si Carla sa nagbigay po ng kanilang statement mga Kalingap sa mangyayari pag-uwi po nila sa Daet.
Rose Ann, ah, ano yung, tinanong ko na kasi sila eh, ano nararamdaman mo ngayon kasi malapit na, isang bayan na lang, Bicol na.
Ma ano po, malungkot na. <laughs> Kasi ano, mm, nakakamiss po sa Baguio.
Malungkot? Mm.
Tapos uuwi na naman sa bahay, mag uh, ano na naman, mag magsusulo na naman, parang iba na naman.
Iba na naman, back to reality na naman.
Kaya po ano, ang lungkot. Pero sobrang saya po kasi po, ngayon ko lang na-experience na makagala sa ano, kasama po kayo. Kaya salamat po.
Wow. Ayan, si Carla naman, ayan. Ang K-drama superstar. <laughs> Ikaw, ikaw, ano, Carla, ano yung nararamdaman mo? Palapit na tayo sa sa bahay niyo, makakauwi ka na.
Ano po? Malungkot din. Malungkot din po kasi ano, nag-aantay po yung mga activities ko <laughs> sa school.
Ah, mga assignments, ganon.
Opo.
Mm.
Grabe.
Pero yung pag-travel, ano naman naramdaman mo?
Pero, sobrang saya po.
Sobrang saya naman.
Opo. First time ko po makarating sa Baguio. Sobrang saya po.
Kung ma-travel ulit, sasama ka ulit.
Opo.
At dito nga mga Kalingap, nalaman po natin na sobrang excited po mga Kalingap si Rose Ann, lalong-lalo na po kahapon, nagkaroon na po ng upload si Kalingap Rab. Kaugnay po mga Kalingap yung inaabangan din ng ilang mga viewers po natin na pagbisita po ni Cedric Tapia kay Rose Ann. At makikita nga po natin mamaya, bibigyan natin ng reaction video, kaya abangan po ninyo dahil mamayang gabi mga Kalingap ay bibigyan ko po ng reaction video yung pong uh, muling tambalan po ni Cedric at ni Rose Ann on Ced Rose mga Kalingap, dahil alam ko po na may pasalubong po si Rose Ann kay Cedric po. Ano? At ayun nga mga Kalingap, ano, nabanggit nga rin po dito ni Carla sa interview po ni Kalingap Rab na nalulungkot po siya dahil back to reality na naman po mga Kalingap, at doon po ay siguradong marami po naghihintay na activities at gawain sa school ito pong si Carla. Kaya po siguro mga Kalingap, ito po yung nakikita natin dahilan kung bakit po natatagalan si Kalingap Rab at ang buong grupo na mag-upload po, gumawa ulit ng part eleven na serye para po kila Jomar at kay Carla, dahil nga po sigurado pag uwi po ng mga Kalingap Angels ay kanila pong muling haharapin naman ang kanilang mga gawain sa paaralan, which is talagang kailangan din po natin i-consider sa pag-charity vlog sa ating mga beneficiaries na nagsisipag-aral mga Kalingap ang kanilang uh, pagbibigay ng oras at panahon naman para sa kanilang pag-aaral. Siyempre po hindi po tinotolerate ng Team Kalingap na mapabayaan po ng Kalingap Angels ang kanilang mga pag-aaral, kaya talagang sinusuportahan po nila ito at talagang nauunawaan naman po yan ng ating mga kasamahan sa Team Kalingap na kailangan din po magbigay ng oras at panahon ng ating mga Kalingap Angels para po sa kanilang pag-aaral. At yun nga rin po yung hinihingi natin sa ating mga viewers, supporters po ng JomCarl, kaya po medyo natatagalan yung uh, upload po ni Kalingap Rab, yung vlog po nila sa JomCarl, dahil po sigurado nung umuwi po sila galing sa Baguio ay inayos po muna nila mga Kalingap itong kanilang mga commitment at kanilang mga gawain sa kanilang kanilang paaralan mga Kalingap. Pero mga Kalingap, ang sinisigurado po namin sa iyo, at kilala ko po si Kalingap Rab, ngayong linggo po mga Kalingap ay sigurado po anumang oras, anumang araw ay maaaring mag-upload na po yan ng part eleven ng JomCarl. Kaya abang-abangan lang po natin, hirintayin lang po natin mga Kalingap, dahil possible po mamaya or hindi po bukas ay sigurado po may part eleven na po mga Kalingap ang JomCarl. Ano, at sa masusunod na araw, sigurado po bago matapos ang linggo ito ay sigurado magkakaroon na po ng part eleven ang tambalang JomCarl. So yun lamang po, at patuloy po natin suportahan at abangan ang lahat ng ginagawang pagtulo at pag-vlog po ng Kalingap, ng Team Kalingap, lalong-lalo na po si Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna at ating mga kasamahan po sa Team Kalingap. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aking mga video. God bless. Bye-bye.
Ay, nako. Jay, ano? Sarap ng ano, pakiramdam. Ah, ayos ka lang? Apa. Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano, panahon dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas magandang kasama pag andyan ka.
<laughs>
Game.
Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, saan?
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sa?
Sa lahat.
Hmm. Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Tapos?
Basta yun na po yun.
Ayun lang?
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ba, masaya ka ba ang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin, ah, big deal. Pero iba kasi, mas special ka. <laughs> Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po yun?
Yung ano? Yung special ka. Narinig mo?
Tara po.
Lalamig yata ha. Teka lang ha. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.